What is up mga kabihog? Ito nga pala yung gagamba natin na isa. Nag-molt siya. Ayan. Kung makikita nyo siya dun sa isang, dun yung video, yung picture na nandyan. Siya po yun. Tapos kinip ko nga siya kasi gusto ko magpalaki ng gagamba. Ayan yung kanyang pinagbalatan. Na iba yung kulay ng gagamba. Dito lang siya nag-molt sa lagayan. Mabuti na lang is successful siya. Ang ganda. Ang haba ng galamay. Titingnan natin tong kanyang balat. Ito yung luma niyang balat. Oh, kung makikita nyo. Yun yung kanyang pinagbalatan. Buti na lang talaga is maganda yung pagka-molt niya. Kanina umaga ko lang ito nakita. Pagtingin ko is meron na siyang balat. Ayan oh. Jeez, papalakihin pa natin to. Sana mag-molt pa siya sa atin. Siguro may ilalaki pa ito. Itong gagambang to. Bad molt. Makikita nyo yung lakad ng kanyang galamay. Bad molt ano. Ayun oh, balik ko yung kanyang galamay. Pero ang haba. Sayang. Bad molt. Magkakaigi pa sa susunod na molt. Hindi ko kasi nailipat agad sa malaking lagayan. Ito yung balat niya. Tapos ito siya ngayon.